Yo guys! Ngayon, dito na ako sa Pinas. So, surprise ko yung magulang ko na, kunwari, delivery driver ako. Ito si Axel, oh.
Pasok dun!
Ngayon, tignan natin yung reaction nila. Ngayon lang uwi, after 2 years. Let's go! Louie Ibit po, sir.
Opo.
Yung sa box po ni John Louie.
Okay, sige. Hintay ko na yun.
Bayaran niya lang po 3K.
Alin?
Yung sa box.
May bayad ba yan?
Bayaran niya na lang po ulit, sir.
Do, parang babayad ka dyan. Wala naman sinasabing may bayad. Eh. Saan ka? Saan si mga baka dumating bigla yung box, walang tao sa bahay.
Tara, gano'n natin dyan.
Parang naman.
Ulol. Kilala lang kita eh. Boses mo pa lang eh. Boses pa lang eh. Carla! Mama Loli! Carla!
Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata na pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la tara, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara.
Sino magpasundo? Kunin natin.
Wala akong box.
Wala, mamaya pa.
Wala ko nga yung box eh.
<laughs> Ano, tawagan natin si Daddy?
Okay.
Tatawagan natin?
Yeah. Palagay ko lang yun. Ay, may handa pa. May handa.
Kumakain na sila pa, lalapit ako.
Ah.
Eh kasi, pero lang.
Oh, ganda naman.
Kulang pa.
Ayan na, ihahatid na, ihahatid na.
Ako kuha.
Ayan na, ihahatid na, ayan na yung pagkain niyo.
Wow.
Ate mo. Tig isa kayo, tig isa. Yan.
Wala. Wala. <laughs> Ah! <laughs>
Without you, I feel broke, like I'm half of a whole. Without you, I've got no hand to hold. Without you, I feel torn like a sail in a storm. Without you, I'm just a sad song. You're the perfect melody, the Harmony, I wanna hear. You're my favorite part of me. With you standing next to me, I've got nothing to fear. JK natulala.
Ano toys mo?
Sino yan, be?
Pwede na yan.
Paiyakin mo pa. Paiyakin mo pa.
Toys mo? Toys mo, daddy. Daddy, please.
Paiyakin mo pa. Oh, di surprise!
Pwede mo na ah. Ganda mo ah.
Na-surprise si ate. <laughs> Na-surprise si ate, oh.
Ito yata yan, oh.
<laughs>
Kita na
Pwede mo nga.
Na-surprise si ate.
Daddy!
Si JK.
Daddy!
Uy, JK.
Sasakay mo.
Ano sa kayo?
Ano daw?
Airplane! Ano daw sa kayo ko? Uy, pogi mo ah.
Hindi mo alam dadating, ano?
Uy!
Di mo naman sinabi na uuwi ka na.
<laughs>
Surprise nga eh.
Surprise nga eh. O, di, dapat nga sa school ka niya susunduin.
Oo nga, sabi nga papasok ko eh.
Wala naman dito eh.
Di ba?
Ano sakay mo? Asan toys ko? Ayaw, JK oh.
Surprise! Si JK, di ba? <laughs>
Tara na, kain ka na.
O, kain ka na, be.
Gulat na. Ah, magsasabi.
Uy!
Kain ka na, be.
Ikaw, daddy. May yaya ka pa? Ha? Ano sakay mo?
Tama naman, pagkain mo na.
Kain na. Kain na, be.
Nasaan yung kanya?
Andun pa. Nauna muna yung kanila.
Daddy, daddy. Dami mo. Ano?
<laughs>
Init?
Surprise! Wala tayong panyo.
Ano, kain ka na.
Nakabahay namin.
Opo.
About your new messiah, 'cause your theories catch fire. I can't find your silver lining. I don't mean to judge, but when you read your speech, it's tiring. Enough is enough. I'm covering my ears like a kid. When your words mean nothing, I go la la la. I'm turning up the volume when you speak.